Ako si Luis, isang librarian. Ang buhay ko ay palaging tahimik, maayos, at may lohika. Ang bawat libro ay may tamang lugar sa estante. Ang bawat kwento ay may simula at katapusan. Kaya naman, nang bumalik ako sa lumang bahay ng aming pamilya sa Iloilo para alagaan ang aking ama, dala-dala ko ang paniniwalang iyon. Si tatay ay may demensya na. Minsan, kilala niya ako. Minsan, isa lang akong estranghero sa sarili naming bahay. Ang bahay mismo ay parang si tatay. Malaki, puno ng mga alaala, pero unti-unti nang humihina at nagiging magulo. Ang kwarto ni tatay ay nasa ikalawang palapag. At sa unang gabi ko roon, habang nakaupo ako sa isang silya sa tabi ng kanyang kama, narinig ko ito. Yabag, yabag, yabag. Isang mahinang tunog ng mga paang naglalakad. Galing sa itaas. Galing sa kisame. Tumingala ako. Ang kisame ay gawa sa luma at makapal na kahoy. Imposible. Ang bahay namin ay dalawang palapag lang. Walang attic. Kinabukasan, tiningnan ko ang mga lumang blueprint ng bahay. Tama ako. Sa itaas ng kwarto ni tatay ay isang espasyo lang. Isang kisame. Isang espasyo sa pagitan ng bubong at ng sahig ng ikalawang palapag. Pero wala itong pasukan. Walang hagdan. Walang pinto. Selyado ito. "Baka daga lang, nak," sabi ni tatay sa isa sa mga kanyang sandali ng kalinawan. Pumayag ako. Oo, daga lang siguro. Malalaking daga. Pero sa isip ko, ang tunog na narinig ko ay hindi tunog ng maliliit na paa ng daga. Ito ay tunog ng mabibigat na yabag ng isang taong hindi mapakali.
Ang mga yabag ay naging regular na bahagi ng gabi. Nagsisimula ito sa paglubog ng araw at tumitigil sa pagsikat nito. Minsan, mabagal at paikot-ikot. Minsan mabilis, na parang may hinahabol. Sinubukan kong huwag pansinin. Ikinumbinsi ko ang sarili ko na ito ay tunog lang ng lumang bahay. Pagkatapos, nagsimula ang amoy. Isang gabi, habang pinapalitan ko ang kumot ni tatay, naamoy ko ito. Isang matamis at medyo nakakasulasok na amoy. Ang amoy ng bulaklak ng kalachuchi. Ang bulaklak na karaniwang nakikita sa mga sementeryo.
Tiningnan ko ang bintana. Sarado. Walang puno ng kalachuchi sa aming bakuran. Ang amoy ay hindi galing sa labas. Galing ito sa loob. At mas matindi ito malapit sa kisame. "Naamoy mo ba yun, Tay?" Tanong ko. Si tatay na kanina lang ay tulala, ay biglang tumingin sa kisame. Ang kanyang mga mata na dati ay malabo ay biglang nagkaroon ng isang kislap ng takot at pagkilala. "Nagluto si Tia," bulong niya. Hindi ko naintindihan. "Anong Tia, Tay?" "Si Tia Isadora," sagot niya. Ang kanyang boses ay nanginginig. "Paborito niya ang amoy na yan. Pero gutom na siya. Nagugutom na si Tia." Pagkatapos niyang sabihin iyon, bumalik siya sa pagiging tulala. Isadora. Wala akong maaalalang kamag-anak na may ganoong pangalan. At kahit sino pa man siya, paanong nagugutom ang isang taong matagal nang patay?
Ang mga salita ni tatay ay hindi na nawala sa isip ko. Tia Isadora. Ang gutom na tiya. Nagsimula akong mag-imbestiga. Tinignan kong mabuti ang kwarto ni tatay. Isang lumang silid na may malaking kama, isang maliit na mesa, at isang dambuhalang aparador na gawa sa nara. Ang aparador ay nakatayo sa isang sulok, direkta sa ilalim ng lugar kung saan pinakamalakas ang mga yabag. Napakabigat ng aparador, pero sa tulong ng ilang pyesa ng kahoy, nagawa ko itong iusog ng kaunti palayo sa pader. Gusto kong tignan kung may butas o siwang sa kisame sa likod nito. Walang butas. Ang kisame ay solido at buo. Pero may nakita akong ibang bagay. Sa sahig na kahoy, sa mismong lugar kung saan dating nakatayo ang aparador, may mga malalalim na kalmot. Daan-daang mga guhit na malalalim at luma na. Para bang ang aparador na iyon ay inuusog palayo sa pader at ibinabalik gabi-gabi sa loob ng maraming maraming taon. Bakit? Bakit nila ililipat ang isang napakabigat na aparador gabi-gabi? Pagkatapos, naintindihan ko. Hindi nila ito inililipat para maglinis. Inililipat nila ito para may madaanan. Ang aparador ay hindi isang simpleng muebles. Isa itong takip. Isa itong selyo. At ang mga kalmot sa sahig ay ebidensya ng isang ritual na paulit-ulit na ginagawa. Isang ritual ng pagbubukas,
at pagsasara.
Kinailangan kong malaman ang totoo. Pinuntahan ko si Mang Turing, ang pinakamatandang katiwala na nagsilbi sa aming pamilya ng mga na ngayon ay nakatira na sa isang maliit na bahay sa kabilang bayan. Nang makita niya ako, alam niya agad kung bakit ako naparoon. "Naririnig mo na rin, no?" sabi niya, habang inaabutan ako ng isang basong tibig. Ikinuwento ko sa kanya ang lahat. Ang mga yabag, ang amoy, ang pangalan ni Tia Isadora. Si Mang Turing ay nag-antanda ng krus. "Ang sakit ng pamilya," bulong niya. "Ang sumpa." Ayon sa kanya, si Isadora ay kapatid ng lolo ko. Noong dalaga raw ito, bigla na lang itong nagkasakit. Hindi ito ordinaryong sakit. Nagsimula raw itong maging mailap sa tao. Ayaw na nitong lumabas sa araw at sa gabi, naririnig daw nila itong may kausap sa dilim. Ang pinakamasama, nagsimula raw itong maghanap ng pagkain. Mga buhay na manok sa simula, pagkatapos mga aso. "Isang aswang, iho," sabi ni Mang Turing. Ang kanyang mga mata ay puno ng takot. "Hindi ko alam kung paano, pero ang Tiya Isadora mo ay naging isang aswang. Para maprotektahan ang pangalan ng pamilya at para na rin hindi siya makapanakit ng tao, ikinulong daw siya ng lolo mo. Hindi sa isang ordinaryong silid. Nang ipinatayo ang bahay na ito, ang attic ay sadyang ginawang selyado. Walang pinto, walang bintana, isang libingan sa itaas ng isang tahanan. Doon nila ikinulong si Isadora." "Pero paano siya nabubuhay?" tanong ko. "Ang lolo mo," sabi ni Mang Turing, "at pagkatapos ang tatay mo. Sila ang tagapag-alaga. Sila ang nagpapakain sa kanya." Naalala ko ang mga gasgas sa sahig, ang pag-usog ng aparador, isang pinto papunta sa isang kulungan.
Umuwi akong gulong-gulo ang isip. Isang aswang. Ang aking lola sa tuhod. Nakakulong sa aming kisame. Nang gabing iyon, hindi ako natulog. Nagmasid ako. Pinanood ko si tatay. Gaya ng dati, bandang alas 10 ng gabi, nagsimula ang mga yabag sa itaas. Pero ngayon, may kasama na itong isang mahinang pagkalampag na para bang may isang bagay na kumakalampag sa sahig na kahoy.
Si tatay, na kanina lang ay nakatingin sa kawalan, ay biglang tumayo. Dahan-dahan siyang naglakad papunta sa kusina. Sumunod ako ng palihim. Binuksan niya ang frigider at kumuha ng isang maliit na palanggana. Nilagyan niya ito ng kanin at pagkatapos kumuha siya ng isang supot mula sa pinakatagong bahagi ng frigider. Ang laman nito ay dugo. Dugo ng manok siguro. Ibinuhos niya ito sa ibabaw ng kanin. Dala ang palanggana, bumalik siya sa kanyang kwarto. Ako ay nakatago sa dilim ng pasilyo, sumisilip. Lumapit siya sa sulok, sa ilalim mismo ng lugar kung saan pinakamalakas ang kalampag. Inilapag niya ang palanggana sa sahig at pagkatapos, nagsimula siyang bumulong. Isang lumang dasal. Isang panalangin na hindi para sa Diyos, kundi isang pakiusap. "Heto na, tiya. Patawad kung natagalan." Habang nagsasalita siya, ang kalampag sa itaas ay tumigil. Napalitan ito ng isang sabik na tunog ng pag-scrape na parang mga kuko na kumakaskas sa kahoy. Naintindihan ko na. Ito ang ritual. Ang ritual na ginagawa ni tatay gabi-gabi. Pero dahil sa kanyang demensya, minsan ay nakakalimutan na niya. Kaya nagugutom ang babay sa itaas. Kaya ito nagiging marahas.
Kinaumagahan, habang natutulog si tatay, hinalughog ko ang kanyang mga gamit. Kailangan ko ng mas maraming kasagutan. Sa isang lumang aparador sa kanyang opisina, sa ilalim ng mga patong-patong na dokumento, may natagpuan akong isang maliit na kahon na metal. Sa loob nito, may mga lumang sulat at isang telegrama. Ang telegrama ay luma na, ang papel ay naninilaw. Ito ay isang draft, isang telegramang hindi naipadala. Mula ito sa aking lolo, para sa isang kapatid niya sa Amerika. Ang petsa, 1958. Ang mensahe ay maikli lang, pero naglalaman ito ng isang katakot-takot na katotohanan. "Isadora's condition worsens. The hunger is stronger. We are reinforcing the ceiling. Wood is not enough. We'll use concrete and steel bars. Pray for us."
Binasa ko ito ng paulit-ulit. Concrete and steel bars. Kaya pala selyado. Kaya pala walang pasukan. Ang attic ay hindi lang isang attic. Ito ay isang vault. Isang kulungan na idinisenyo para maglaman ng isang bagay na hindi dapat makawala. Ang aking mga ninuno ay hindi lang basta nagtago ng isang sekreto. Nagtayo sila ng isang aktwal na monumento para ikubli ito. Kasama ng telegrama ay isang sketch, isang guhit ng isang mekanismo, isang sistema ng mga puli at isang maliit na pinto sa sahig ng attic na kontrolado mula sa loob ng aparador ni tatay. Isang maliit na pinto na sapat lang para maipasok ang isang maliit na palanggana ng pagkain. Ngayon, alam ko na. Ang aparador ay hindi lang takip. Ito ang susi. Ang pintuan papunta sa kulungan ng halimaw. At sa paghina ng isip ni tatay, ang kaalaman sa pagpapatakbo ng mekanismong ito ay unti-unti nang nawawala.
Sa gabing iyon, sinubukan kong ako na ang gumawa ng ritual. Pero ang takot ay nanaig sa akin. Hindi ko kayang pumasok sa kwarto ni tatay habang ang bagay na iyon ay nagwawala sa itaas. Hindi ko kayang ihanda ang pagkain nito. Kaya wala akong ginawa. Isinara ko ang pinto ng aking kwarto. Nagtalukbong ako ng kumot at hinintay ko ang umaga. Iyon ang pinakamalaking pagkakamali ko. Bandang hating gabi, nagsimula ito. Ang mga yabag ay wala na. Ang kalampag ay wala na. Ang pumalit ay isang bagay na mas malala. Isang malalim at garalgal na alulong. Isang alulong na puno ng gutom at galit. Isang tunog na hindi galing sa aso o sa kahit anong hayop. Galing ito sa lalamunan ng isang bagay na dating tao. Ang alulong ay nanggagaling sa kisame at sa lakas nito, naramdaman kong nayayanig na ang buong bahay. Ang mga salamin sa dingding ay nag-vibrate. Kasabay ng alulong ay ang tunog ng pagkalmot. Isang marahas na pagkalmot sa sahig na kahoy sa itaas, na para bang sinusubukan nitong hukayin ang daan palabas gamit ang kanyang mga kuko. Sumigaw ako. Tumakbo ako papunta sa kwarto ni tatay. Nakita ko siyang nakaupo sa kama. Nakatakip ang mga kamay sa kanyang mga tenga. Umiiyak na parang isang bata. "Patawad, tiya. Patawarin mo ako." Ang alulong at pagkalmot ay tumagal ng ilang oras. Ang bawat minuto ay isang walang hanggang paghihirap. Nang sa wakas ay tumigil ito kasabay ng unang sinag ng araw, ang buong bahay ay amoy kalachuchi at takot.
Ang gabi ng alulong ay nag-iwan ng isang marka.
Kinaumagahan, sa kisame ng kwarto ni tatay, may nakita akong isang bitak. Isang maliit na bitak sa lumang plaster, direkta sa lugar kung saan pinakamalakas ang kalmot kagabi. Sa buong araw, ang tanging tunog mula sa itaas ay katahimikan. Isang nakakabahalang katahimikan. Pero alam kong nandoon man siya, naghihintay, nagpapalakas. Nang gumabi, bumalik ang mga tunog. Pero hindi na ito alulong. Isang marahan at paulit-ulit na tunog ng pag-scrape. Scrape. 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 Galing ito sa eksaktong lokasyon ng bitak. Pinaupo ko si tatay sa sala. Ako ang nagbantay sa kanyang kwarto. Nakatayo ako roon sa dilim, nakatingin sa bitak sa kisame. Hawak ang isang matalim na itak. Habang tumatagal, ang plaster dust ay nagsimulang mahulog mula sa bitak na parang niyebe sa dilim. Ang bitak ay unti-unting lumalaki. Pagkatapos, huminto ang pag-scrape. Isang sandali ng perpektong katahimikan. At sa katahimikang iyon, isang bagay ang dahan-dahang lumabas mula sa bitak. Isang kuko. Isang mahaba, kulay abo at matulis na kuko na parang isang garing. Dahan-dahan itong gumalaw na parang isang uod na naghahanap ng mahahawakan. Sinundan ito ng isa pa at isa pa hanggang sa ang isang buong daliri, isang mahaba, payat at hindi makataong daliri ay nakalabas na. Bago pa ako makagalaw, isang patak ng likido ang nahulog mula sa bitak at tumama sa sahig na kahoy. Isang maitim at malagkit na likido na may kasamang napakabantot na amoy. Pagkatapos, ang daliri ay dahan-dahang bumalik sa loob ng bitak.
Ang paglabas ng daliring iyon ang sumira sa kung anumang natitirang pag-asa sa akin. Alam kong wala na kaming oras. Kailangan naming umalis. Pinuntahan ko si tatay sa sala. "Tay, aalis na po tayo," sabi ko. Hinahatak siya patayo. "Hindi na tayo ligtas dito." Pero sa pagkakataong iyon, tumingin siya sa akin at ang kanyang mga mata ay malinaw. Ang demensya ay nawala. Ang natira ay isang matandang lalaki na puno ng takot at pagod. Hinawakan niya ng mahigpit ang aking braso. Ang kanyang mga kamay ay malamig, parang yelo.
Ang habilin, Luis, sabi niya. Ang kanyang boses ay mahina, pero malinaw. Ang pangako. Anong pangako, Tay? Ang pamilya natin, sabi niya habang hirap na humihinga. Tayo ang tagapag-alaga. Tayo ang bantay. Isang sumpa, pero isa ring tungkulin para protektahan ang iba. Doon ko naintindihan, ang aming pamilya ay hindi pamilya ng mga halimaw. Kami ang mga tagapagbantay ng halimaw. Ang bawat henerasyon ay ipinapasa ang responsibilidad na alagaan at ikulong ang aswang sa aming lahi para hindi na ito makapansakit ng iba. Ang pag-aalaga kay Tia Isadora ay hindi lang isang sikreto. Ito ang pinakamahalagang tungkulin ng aming pamilya. Alagaan mo siya, Luis, sabi ni tatay. Ang mga luha ay tumutulo mula sa kanyang mga mata. Huwag mong hayaang makalabas. Ipangako mo sa akin. Hindi ako makapagsalita. Paano ko maipapangako ang isang bagay na ganoon? Tumingin siya sa aking mga mata. Ang kanyang tingin ay puno ng pagmamakaawa. Pagkatapos, ang kalinawan sa kanyang mga mata ay unti-unting nawala. Bumalik ang demensya. Bumalik ang pagkalito. Makalipas pa ang ilang oras, habang hawak ko ang kanyang kamay, si tatay ay pumanaw ng tahimik.
Naiwan akong mag-isa. Mag-isa sa isang malaking bahay na may isang bangkay sa ibaba at isang nagugutom na halimaw sa itaas. Ang pagkalmot mula sa kisame ay bumalik. Mas malakas, mas desperado. Alam niyang wala na ang dati niyang tagapag-alaga. Alam niyang ako na lang ang natitira. May dalawa akong pagpipilian. Ang una, tumakbo. Iwanan ang bahay na ito. Iwanan ang sumpa. Hayaan ang halimaw na makalaya at maghasik ng lagim sa mundo. Ang pangalawa, ang tuparin ang habilin ni tatay. Ang tanggapin ang aking nakakatakot na pamana.
Nakatayo ako sa kusina ng ilang oras. Nakikinig sa pagkalmot. Nag-iisip. Pagkatapos, gumawa ako ng isang desisyon. Kumuha ako ng isang maliit na palanggana. Nilagyan ko ito ng kanin. At sa unang pagkakataon, ako mismo ang nagbukas ng supot ng dugo sa frigidaire at ibinuhos ito sa kanin. Dala ang alay, pumasok ako sa dating kwarto ni tatay. Ang katawan niya ay nakatakip na ng puting kumot sa kama. Ang pagkalmot sa itaas ay huminto. Napalitan ito ng isang pamilyar na pag-sniff. Inilapag ko ang palanggana sa sulok, sa ilalim ng bitak sa kisame. "Heto na, Tiya Isadora!" Bulong ko, ang aking unang alay. Sa sandaling iyon, ang lahat ng tunog mula sa itaas ay nawala. Napalitan ito ng isang pamilyar na tunog. Ang tunog ng mabibigat na yabag na dahan-dahang lumalakad palayo sa bitak. Ang kwentong ito ay walang masayang pagtatapos. Hindi ako isang bayani. Hindi ko tinalo ang halimaw. Pinapakain ko ito. Linggo na ang nakalipas mula nang ilibing si tatay. Nakatira pa rin ako dito, sa lumang bahay na ito. Gabi-gabi inihahanda ko ang kanyang pagkain. Gabi-gabi inilalagay ko ito sa sulok. At gabi-gabi naririnig ko ang mga yabag sa kisame. Ang mga yabag ng aking tiya. Ang aswang. Ang aking bilanggo. Ito na ang aking buhay ngayon. Ako si Louie, ang huli sa aming lahi. At ako ang tagapag-alaga.